Pinamamadali na ng Department of Agriculture ang pagpapabakuna sa mga baboy kontra sa African swine fever. Yan ay lalo pat maganda ang nakita nilang resulta sa mga una nang nabakunahan. Nasa frontline ng balitang yan, si Currie Cator.
2 linggo matapos ang unang pagbabakuna kontra African swine fever, tila nagkakaroon na ng positibong epekto ang bakuna sa mga baboy. Sa isinagawang blood testing sa mga natira sa higit 40 na bakunahang baboy, 18 ang nagpakita na raw ng antibodies laban sa ASF. Katumbas yan ng higit 50%. Hindi pa kasama sa bilang ang limang baboy na doubtful o di pa tiyak ang naging resulta. Magandang senyales daw ito para sa Bureau of Animal Industry sa kabila ng pagkamatay ng anim na baboy na nabakunahan.
Para bang nakakita ko ng light at the end of the tunnel. Bata pa siya, 14 days pa lang siya, pero the mere fact na nag-react siya at nag-produce siya ng antibody, imbis na zero antibody,
Paliwanag ni BAI Assistant Secretary Dante Palabrica, normal na magkaroon ng magkakaibang reaksyon ang mga baboy sa bakuna. Nagdedepende rin daw kasi ito sa kalusugan at kapaligiran ng baboy. Giit ni Palabrica, aabutin pa ng 2 linggo bago magkaroon ng antibodies ang mga nabakunahang baboy.
let's say, binakunahan natin 10 or 12 tulad nung nangyari sa Farm 2. Expect ko yung iba bibigay sapagkat hindi niya makaya yung kondisyon. Wala siya sa kondisyon para mag-produce siya ng antibody.
Ginagawa naman daw ng agriculture officials ang lahat para mas mapabilis ang pagbabakuna ng mga baboy. Ngayong Setyembre target matapos ipamahagi ng DA at BAI ang paunang 10,000 doses ng ASF vaccine galing Vietnam.
Kung mainit kayo, mainit ako na kung pwede nga, paspasan na natin. Pero meron tayong sinusunod na regulasyon. Hindi tayo makakuha ng pula sa mga tao na hindi naniniwala sa bakuna.
Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.